Number seven. Subway. Nagsimula ang Subway sa Connecticut noong nineteen sixty-five gamit ang pangalan na Pete's Super Submarines. Isang estudyante sa college na si Fred DeLuca humiram ng one thousand dollars mula sa kaibigang si Doctor Peter Buck para makapagsimula ng maliit na sandwich shop. Ang goal nila noon, makaipon si Fred ng pang-med school. Pero iba ang nangyari. Ang simple nilang konsepto ng made-to-order sandwiches na may sariwang ingredients, tinangkilik ng masa. Ang catch? Ikaw ang bahalang pumili ng laman ng sandwich mo, mula sa tinapay, karne, gulay hanggang sa sauce. Kaya kahit wala silang fried chicken o burger, naging alternative sila sa mga health conscious at sa gustong may control sa pagkain nila. Ngayon, may thirty-seven thousand branches na ang Subway. Ang taunang revenue nila ay nasa nine hundred nineteen billion pesos.